Kay Pangasinan Tour to.
Meron ka pa ngayon, bro?
Kalahati.
Bukas. Bigay ko bukas, sahod namin.
Oh.
Sir, bukas na lang hapon, ha?
Oh, sige, sir. Medium lang available, boss.
Ate lang, wo, bali ate.
Medium?
Oo.
Magkano nga?
240 yung isang tray. 120. 120. Kunin ko na. Kay Pangasinan Tour yan. Sige, balik ako. Boss.
Bukas na to, ah.
Ah, sige, sige. Walang problema. What's up, mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Martes, mga Kanoypi. Palabas na naman tayo. Kakatapos ko lang na nagpakain sa aking mga alagang manok. At nagpalit na rin ng kanilang inumin. So, labas na tayo. Bali, tinanghali na tayo na lumabas. At may ginawa pa kasi ako, mga Kanoypi. So, yan. Punta tayo kay Mia. Bali, nandun na sa labas si Mia, mga Kanoypi. Nilabas ko na kanina. Alright. So, samahan nyo na naman ako na mamasada ngayong araw ng Martes. Sana makarami tayo ngayon para may pang-allowance tayo bukas, mga Kanoypi. May pambili tayo ng ulam. Alright. Let's go! Hanap na tayo ng pasahero natin. Ha? Palina?
Panelco.
Ay, Panelco. Panelco. 20 lang. Shout out, shout out. Kawawar ko. Kawawar ko. Aw. Dansan.
Awansot.
Hindi takal mo ba, paray?
At ata mo lang.
Ano makita, nagbabasing mo. Ore bulag nga makita ata.
Oo.
<laughs> Grabe mo yun.
Ang grabe ko.
Bulag nga ro, di na makita, ah. Yeah.
Thank you.
Ah, sige, paray.
Nakato kayo, pre.
Naudo nga biyahe, paray.
Oh, may ata na, sanggasot. Ayan, mga kanoypi. Kumita tayo ng 20 pesos. Hanap ulit tayo ng panibago. Adesa.
Adesa jay anti-magic no.
Ah, sige. Yun. Ayan, mga kanoypi, naibaba na natin. Kumita tayo ng 50 pesos. Ayan, mga kanoypi, may pasahero tayo sa kabila. Tara, bayawas.
Oh, sa Manix na kayo.
Yes. Manix.
Ako, 50. Ako.
Lahat na yan. Joke. <laughs> Ayan mga kanoypi. Kumita tayo ng 50 pesos. Naghatid tayo dito sa may Bayawas mga kanoypi. Ayan, pila tayo dito sa paradahan mga kanoypi. Ay. 50. Ayan mga kanoypi. Kumita tayo ng 50 pesos ulit. Uwi muna ako at kakain ng pananghalian bago tayo lumabas ulit mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, palabas na tayo. At magdi-deliver tayo ng ano, ng isa't kalahating tray. Bali yung isang tray, large size, at yung kalahati medium. Tapos meron din dito mga kanoypi na isang tray pa na large size. Yan. So ito, sa kapitbahay namin yan mga kanoypi. Alright. At hatid na natin yung ano, yung isa't kalahating tray doon sa ano, sa Uratex. Deliver natin doon. Na, ayan, umulan na naman mga kanoypi pero saglit lang. Ano, basa. Tumutulo pa yung bubong. <laughs> Buti na lang huminto na dahil ano, nasira yung trapal ko na mga kanoypi. Pati yung kabitan doon sa ano, sa driver shade, natanggal na. Try nating ayusin bukas mga kanoypi. Ayan si Mia. Bali, ito yung nasira mga kanoypi. Yan. Natanggal yung pihitan dito, pati dito sa kabila. Tanggal. Palitan na lang natin bukas.
Tara, punta na tayo ng Uratex at hatid na natin yung isa't kalahating tray. Nakasira dyan, boss.
Eh?
Kini Pangasinan Tor.
Ate Mader? Wala na dyan Aurora. Ati business ko na dyan.
Kanuda nga sumangpat.
Ito marabi.
Kay Pangasinan Tor to.
Meron ka pa ngayon, bro?
Kalahati.
Bukas, bigay ko bukas, sahod namin.
Oh.
Sir, bukas na lang hapon ha.
Oh, sige sir. Medium lang available, boss.
Sweldo po kasi. Ate lang, wow, bali ate yan.
Medium?
Oh.
Magkano ngayon?
1, 240 yung isang tray. 120. 120. Kunin ko na. Kay Pangasinan Tor yan. Sige, balik ako. Ayan mga kanoypi. Na-dispose na natin. Kunin lang natin yung kalahating tray pa na medium size mga kanoypi. Dahil nag-order din yung isang guard. Ito na mga kanoypi yung kalahating medium. Medium size na itlog. Buti na lang may natira pa kanina ng kalahati doon. Ayan. Deliver na natin sa Uratex para madispose na natin. Alright. Mamaya yung kapitbahay namin na order niya na isang large size. Deliver na lang ni rin yan mga kanoypi. Dito lang naman sa likod bahay yun eh. Ayan, nandito na tayo mga kanoypi. Boss!
Bukas na to hapon.
Ah, sige, sige. Walang problema. Ayan, na-dispose na natin mga kanoypi. Hanap na tayo ng ano, pasayro natin.
So, sa plaza.
Ha?
Pumunta sa plaza.
Ayan mga kanoypi, hingi tayo sa kaibigan natin ng pasahero dito sa SM. Paano niyo ang banda, madam?
Ha?
Ato. 50 din. Ayan mga kanoypi. SM to RCS, 50 pesos mga kanoypi. Ayan. Pag dito talaga sa ano mga kanoypi, dito na sa bayan, ang isang biyahe na yan, 50 pesos na yan, malapit man o malayo. Lalo na pag nakapila, talagang 50 yan mga kanoypi. Parang ang tagal pa mga kanoypi. Oras na kaya? Mag alas 4 na. Pila tayo dito mga kanoypi. Mamaya marami ng pasahero niyan. Thank you. Kaya mga kanoypi, nahatid na natin yung pasahero natin. Balik ulit tayo ng bayan. Kaya may pasahero tayo sa kabila.
Okay, sir.
Papa-Xerox lang dyan sa may City Mall.
Hi, CB Mall. Ayan, nasa labas na ata. Thank you. Sige, sir. Ayan, mga kanoypi, kumita pa tayo ng 80 pesos. Bali, nagpantay sila doon sa ano, sa may CB Mall. Nagpa-Xerox lang, mga kanoypi. Tapos binaba natin dyan sa bilihan ng mga motor. 80 pesos. Thank you, thank you. Ngayon, pila ulit tayo sa paradahan. Tara. Ay, sorry, sorry. Ito. Thank you. Ayan, mga kanoypi. Nakapaghatid na naman tayo. Another 50 pesos na naman. Balik ulit tayo ng bayan.
Agiwa ko mata, kita.
Para no bigat. Pangaldawan. Puding ko no bigat eh. Nakuha mo niya eh.
Mura sa dulay gabin mo, sobrang ay gabin mo ata mami niya.
Manata. 60.
60.
Nga 50.
Sige lang. Kinana kita karos ko ito sa 10, pagsasawa ka, tinana, 1-3 ata.
Nay, naka-vlog ka na eh.
<laughs>
<laughs> <laughs> Ay, bumili na lang tayo ng ano. <laughs> Pananghaliang ulam to mga kanoypi. Para bukas, ko na lang. Sahog na lang.
Oh, silaw ka, Rabin.
<laughs> Diyan madam, diyan muna na. Si Bangir. Nalawag katan. Ay. Thank you. Ayan mga kanoypi. Naibaba na natin yung pasahero natin. Sakto, tatawid na lang tayo. Yan na rin yung garahe ni Mia mga kanoypi. Alright. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa bahay. Kakauwi ko lang. Ayan. May bata na naman na sumisigaw. Ay, hello. Kamu. Hello muna kanoypi muna. Hello. Tingin dito. Oh, beautiful eyes. Ay. Hello kanoypi. Ayan, tinapay oh. Ayan, oh. Ayan. Punta na sa loob. Ayan. <laughs> So, yan mga kanoypi. Nakita nyo na naman si ni Maika. Sinalubong tayo. So, ito. Bumili ako ng ano, ng embutido. Tapos upo, kamatis, tapos patatas. Yung patatas, lalagyan na lang ng itlog bukas. Tapos yung upo at kamatis, pananghalian na ulam namin mga kanoypi. No? So, thank you so much na naman mga kanoypi sa pagsama, sa panonood, sa no skip ads na ginagawa niyo. Maraming maraming salamat. Oh, hi muna kanoypi. Hi muna. Hello. Wag ah, hindi pagkain yan anak. Hindi pa naluto. Bukas yan, bukas. Ulam natin bukas. Now. Upo ka ma.
Upo ka mo. So, yan. Kita-kita na naman tayo bukas, mga kanoypi. Stay safe lagi. I love you all and peace out.